Hi mga kadyat, kamusta sa inyo? Ngayong araw nga pala, pupunta po tayo sa Festival Mall at kasama po natin sina Mami Edwin at papasok po kami sa first floor para magtingin po kami ng panibagong laptop ng kapatid ko. Wala nang iba kundi MacBook M three. Matatagpuan po siya sa Power Mac Center sa may dulo ng second floor. Medyo nilipat na namin po yung mall dito, katulad ng mga sale ng mga bilihan dito at presyuhan dito mga kadyat. At pagpasok na namin dito, medyo malayo-layo ng konti, kaya nilakad po namin ni Mami. At pagkatapos namin inilakad yun, medyo nagtitingin kami sa mga pagkain muna bago kami pumunta sa Power Mac. Pero nagmamadali na kami po agad pumunta doon. At sa wakas, dito na po kami sa Power Mac Center. At pagpasok namin sa Power Mac Center, puro mga MacBook dito, iPhone, katulad ng iPhone fifteen Pro Max at iPad din, kasama na rin po yan sa product nila at marami pang ibang accessories mga kadyat. Pagpasok namin, ito yung tinignan ng kapatid ko, MacBook M three. Maganda ito mga kadyat at gustong gusto ng kapatid ko yan para may pang-aral at may panggawa siyang assignment sa kanya. Medyo tinignan namin yung product na ito at kinausap namin si Mami bago bayaran mga kadyat. At habang kami naghihintay dito, nagtingin-tingin muna kami ng iPhone fifteen Pro Max dito at iPhone fifteen dito mga kadyat. Medyo solid ito mga kadyat, quality. Pagkatapos namin magtingin, agad namin binayaran ni Mami yung MacBook ni Dwayne at pina-set up po muna ni Dwayne yung MacBook niyang bagong M three. Medyo maganda naman do at sinet up agad ni Dwayne. Ang bilis-bilis niya mag-set up. Medyo konting setup ng mga iba pang information ni Dwayne. At pagkatapos namin nito i-set up, agad na kami tinignan ni Dwayne yung MacBook na medyo maganda to. Solid din to mga kadyat. Parang gusto ko na rin yan ng MacBook pero Windows ako mga kadyat. Gusto ko yung mga Microsoft. Medyo ito na yung MacBook ni Dwayne at agad kami lumabas at binayaran na namin kanina yung MacBook ni Dwayne. At sa wakas, umalis na kami sa Festival Mall. Bago kami umalis, nagbili-bili muna si Mami ng Korean products dito sa market store sa may tapat ng Festival Mall mga kadyat. Medyo maganda yung mga quality at products nito. At tapos namin pong mamili, agad namin binayaran ni Mami yung pinamili namin. At habang sila naghihintay, ito na yung mga binayad namin po, mga pinamili namin. At aalis na rin kami dito sa Festival Mall. Medyo gabi na pala ito mga kadyat at kailangan namin umuwi. Bago pala umuwi kami mga kadyat, naghahanap muna kami ng makakainan dito sa restaurant. Wala na sa festival, medyo sarado na. Kaya naisipan namin ni Daddy kumain sa Kenny Rogers Roaster sa may Caltex S L E X Stopover. At pagpasok namin sa restaurant, umorder na agad kami ng kakainin namin. At sa wakas, ito pala yung in-order ko, chicken na may kanin mga kadyat. Tikman na natin. Mmm, masarap yun mga kadyat. Mm, parang nasa five star restaurant ako. Harap-harap camera mga kadyat, tingin-tingin tayo at sabay niyo po ako kumain mga kadyat. Mmm, sarap. Mabusog na naman ako dyan. Tinignan ko yung mac and cheese nila. Mmm, napakasolid. Ang sarap nito mga kadyat. At marami na ako makakain nito mga kadyat. Oh. Mmm, sarap. Nasarapan ako dito. Ayun mga kadyat, oh, tinikman ko na rin agad at agad ko na kinain yan. At sa wakas, nakatapos na kami kumain. Hanggang dito na lang mga kadyat. Uuwi na po kami. Hanggang sa muli. Paalam. Bye-bye.